Hello everyone, tuturuan ko lang yung anak ko ng uh, salitang Tagalog kasi hindi siya marunong sa salitang Tagalog. So, let's try natin yung salita ng Tagalog. So, Tagalog. Siguradong dipit yung dila niya pag pagsalita ng Tagalog. Sige, try natin. Ah. Uh, sabihin mo, Lunes. Lunes. Monday. Monday. Uh, Monday, uh, Monday sa sama. Lipay? hindi

星期三，啊，星期四，星期四，星期四，你不要跟我嘴一样啊！你啊，星期四是什么？ Thursday. Thursday. Tagalog na. Kupya to. Tagalog sa sama. Tagalog eh. Webes. Webes. Kaya so ko, Webes. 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 Oh, Biernes. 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 Friday, Friday. is Friday, ah, Sunday. Ah, English. Saturday, Saturday. Tagalog. Tagalog. Sabado. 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 Sunday. Sunday. Sunday is in Tagalog. Eh? <laughs> Sabihin mo, every year, taon-taon. Taon-taon. Kaya sabihin last year. Last year. Nakaraan na taon. Nakaraan na taon. Nakaraan na taon. Nakaraan na karaan na, na, na kara an an na taon. Na taon. <laughs> na na karaan kalaan na taon na taon <laughs> yo di uh, next year next year darating na taon darating na taon darating na taon darating na taon <laughs> this year itong taon itong taon Itong taon. Itong taon. Itong. Itong, itong taon. Itong. Hindi sa si itong, ha? sa si itong. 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 Itong taon. Itong taon. This year yan, ha? Yan, tila, ha ba? Spring. Ano yung spring? Chuntien. Ah, uh, spring kasi, Tag-sibol. Tag-sibol taxi boy <laughs> Okay summer Summer tag init Tag init Tag init Ah uh, winter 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 Winter, winter. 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 Taglamig. Tag lamig Tag lamig Tag lamig Tag lamig Tag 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 dog <laughs> ah. taglamig is not dog. May dag dog, taglamig. Autumn. Autumn. Taglagas. Takarakaks. -la <laughs> <laughs> Chuntian. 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 Chun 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 Taglagas. Takarakas. Autumn. Uy! <laughs> <Bo> <laughs> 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 Magandang gabi sa inyong lahat. Huh? Pa, 'yan sabihin mo. Magandang gabi? Magkaatang gabi sa inyong lahat. Sa inyong nahan. <laughs> no.